Ang uh, ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay uh, directplanting. So ito po yung ating uh, seeds. Dito naman po tayo uh, magtatanim. Ano? Ito pong uh, boteng ito at ang lupang ito, pinagtaniman ko na. Kaya i-condition po natin uli. Ititiling the soil po ninyong ganito. Ah, na, dapat po buhagagin po ninyo. At uh, uh, maglagay na po kayo ng uh, paunang uh, uh, pataba. Uh, ito pong ating uh, uh, vermicast. Ano? Maglagay na po kayo ng uh, vermicast bilang uh, paunang pataba po ng ating uh, halaman. Imimix nyo po doon sa lupa. No? Tapos maglagay din po kayo ng uh, coco peat. Ano? Yung coco peat po para mapanatili pong uh, buwagag ang uh, uh, lupa. So ito po yung ating uh, coco peat. I-mix na po natin dito sa ating uh, uh, pagtatamnan ng uh, siling uh, panigang. Yan. So mayroon na po siyang paunang fertilizer. At uh, yung coco peat naman po magpapanatili para magiging uh, buwagag po yung ating uh, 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 lupa, no? Nang sa ganon malaya po makagala yung ating uh, yung ugat ng ating mga tanim na uh, halaman. Ngayon ay kukuha na tayo ng seeds. Sa isang bote pong ganito, isang uh, seeds lang po ang uh, ilalagay. Kita niyo po itong seeds na to, pinaggamitan ko na pero nakasealed pa siya, no? Uh, nilagyan ko po uli ng uh, uh, takip, uh, packing tape, nang sa ganon ay uh, Uh, hindi po uh, uh, masira yung ating mga seeds. Tuloy-tuloy pa rin po. Ayan po yung seeds natin. Kita po ninyo yung seeds. So, yan. Tatlo po yung uh, ating nakuha. Kumuha lang po kayo ng uh, uh, isa, no? Kagaya ito, itong isang ito ang ating uh, uh, kukunin. Ito pong isang ito. Yan. Lagyan nyo lang po ng ganito dito sa ating uh, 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 bote. Yan. Pagkalagay po sa bote ay uh, ibaon nyo lang po ng one inch. Yan, no? Yan. Mas maganda rin po kung gusto nyo ay ipunla muna. Pero itong sineshare ko sa inyo ay uh, directplanting. Pagkalagay po ng seeds ay bahagya nyo po siyang uh, uh, diligan. Wiwisik-wisikin nyo lang po ng ganito, no? Ayan. Uh, huwag pong masyadong sobra yung uh, pagkakadilig. So, ganun lang po. Yun. Tapos, uh, ilagay lang po ngayon uh, sa isang uh, uh, lugar. Uh, tutubo na po yan uh, after uh, uh, one week lang, no? Tapos ito naman ating uh, seeds na uh, pinagkuhanan, i-shield nyo po uli. Nang sa ganoon, sa susunod na uh, plantation ay uh, magamit po uli ninyo at mataas pa rin ang germination ng mga tira po ninyong uh, uh, seed tulad po ng uh, uh, siling uh, uh, panigang seeds. After fifteen days po ng pagkakatanim, yan na po, ano? Maganda na po yung sibol ng ating uh, uh, tanim na siling panigang. Uh, patuloy nyo po siyang uh, uh, itiling yung kanyang soil, ano? Nang sa ganon ay uh, manatili pong uh, uh, buwagag ang uh, uh, lupa. Tapos maglagay din po kayo ng uh, panibagong uh, natural at organic na pataba, ano? Ilagay nyo lang po dito sa gilid niyang kanyang uh, uh, lupa, nitong ating uh, uh, vermicast. Yan. Ating uh, vermicast ang siyang kanyang uh, uh, natural at organic na pataba. Tapos ay uh, uh, mag-spray po kayo ng uh, fermented uh, uh, plant juice, no? Para mas mabilis pong uh, lumaki yung ating uh, uh, tanim na mga halaman tulad ng uh, uh, siling uh, uh, panigang. After two months, so yun po, nagsisimula na siyang uh, uh, mag-flower. This, by this time po, mag-spray naman po kayo ng uh, fermented uh, uh, fruit juice. Nang sa ganon, lahat po ng uh, flower na yan ay uh, matutuloy lahat uh, into bunga. So, ayan po, uh, yung mga flower niya, no? After uh, two months po ng ating uh, pagkakatanim sa mga bote ng uh, mineral water, ating uh, siling panigang na nakatanim po sa uh, bote ng uh, mineral water. After two and a half months, so yan po, may uh, bunga na po yung ating uh, uh, tanim na siling panigang at magaganda na. Pwede ka na pong umarbest after two and a half months. Pero patuloy pa rin po kayong uh, mag-spray ng uh, natural at uh, organic na uh, pataba na fermented uh, uh, fruit juice. Nang sa ganon, lahat pa rin po ng kanyang uh, uh, flower na yan ay uh, matutuloy lahat uh, into bunga, no?